Kumain ako ng pansit batil patong ng tuloy-tuloy sa loob ng 23 days para malaman kung saan matatagpuan ang masarap na pansitan dito sa Tuguegarao City. Mahigit 200 ang pansiteria dito. Pero bibisitahin lang natin ang top 20 na dinarayo at inirerekomenda ng mga tao. Isa kasi ito sa pinagmamalaki ng Tuguegarao, kaya nandito tayo para i-rate kung tunay bang masarap ang kanilang pansit o hindi. Uunahan ko na kayo guys, hindi nyo magugustuhan yung mga result na lalabas dito sa video na to.
Ano bang masiserve nyo sa amin natin?
Pinaka bestseller namin is yung Mega A, yung may calamares.
Okay, guys, kukunin natin tong 140 and then mag-additional tayo ng chorizo sa toppings natin. So, ayun na serve ni ate. Thank you, ate.
Okay.
Ate.
Let me show you guys kung ano nga bang ingredients ng pansit batil patong. Siyempre ang pansit Mickey, ginisang sibuyas at bawang, gulay, at ang giniling na karne ng kalabaw. Pwede mo rin lagyan ng karahay or calamares. Depende na lang talaga sa pansitan.
Napaka-solid. Thank you, ate. Thank you, thank you. Kompleto ang pansit batil patong ng may sabaw. Ayan ang nilagyan natin ng sibuyas tsaka toyo. So what's so special about Jokris is yung kanilang calamares na sinaserve dito.
Yung lasa.
Sila ang famous na may calamares na nilalagay sa pansit. Kinain namin siya ng within 10 minutes. Kadalasan yun lang yung parang time frame ng pagkain ng pansit kasi ayaw mong lumamig yung pansit mo rin eh. Kailangan within 10 minutes maklear mo na siya kagaya na ito. Sa tingin mo pre, anong level tong Jokris pre?
Okay lang.
Okay lang. Sa akin. Okay lang.
Honest reveal yan, guys.
Next pansitan tayo pre.
Isa pa lang ito sa 23 na kakainan nating pansit dito sa Tuguegarao. Ibibida ko naman sa inyo guys ang mga overload pansit dito sa amin.
Oo. Dito tayo ngayon sa Jed's Panciteria. Ang ganda yung place nyo, may parkingan, madaming space guys na pwede niyong pagkainan kung malalaking grupo kayo.
Napakaraming toppings rin dito sa Lalays na located lang sa likod ng Jed's Panciteria.
May parking space din sila dito, tapos meron silang mga kubo-kubo. So guys, may CCTV ba sila dito? So it's very safe. And if ever manangawan kayo ng motor or kotse ang kumakain, meron silang CCTV, so it's secure.
Siyempre guys, di pwedeng mawala ang sibuyas, kalamansi at sili kapag kumakain ng pansit batil patong.
Ang tagal, pare!
Saglit lang, adi. Tamaka na ako. Alam mo yung maka?
Ano, maka?
Makatangi na ako. <laughs>
Balik muna tayo sa Jed's Panciteria para i-check ang kanilang pansit. Separated ang pagluto nila sa ibang toppings tulad ng itlog.
Hey guys, yun yung karahay nila. Chicharon bulaklak.
Hindi gaya ng ibang pansitan, niluluto nila kasama ang pansit.
Oh, yung mga red horse sila dito. Nagolpe. <laughs> So, yun na. Oh, si Kuya. Ano to kuya? Anli sabaw to kuya?
Opo.
Wow. Kung mahilig kayo sa sabaw, dito kayo sa Lalays. Hey, thank you kuya.
Lumpia galing Don Domingo.
May pakok pa si ate.
Kunin ko na yun.
May...
Ganito kabait na mga taga Tuguegarao, magpanggap ka lang vlogger.
Oh, ikaw.
Mawang na ako.
Sulit dito sa Lalay's guys, nasingo.
Anong masasabi mo sa Jeds?
Napaka-solid din. Alam mo naman, pagdating mo pa lang dito, maaamoy mo kaagad yung mga karahay, gano'n.
Mga solid. Yung karahay, ayan, <laughs> ayan, ayan.
Maaamoy mo kaagad yan. Tapos kapag ka yung nagsisimula pala magluto, yung mga sibuyas na inaano, pare.
Oh.
Pag dadaan ka lang dyan, tapos habang nag-start sila magluto, talagang aalingasaw yan.
Oh.
Papa-U-turn ka talaga.
Mapapa-U-turn ka talaga.
Oo, talaga mapapa-U-turn ka talaga.
Wow. Thank you, te. So yung sabaw niya is similar sa Lalay's pero I think hindi siya unlimited. First bite. Ayun, papalakas tayo dito sa Tuguegarao, pre. We're gonna dominate Tuguegarao. We're gonna dominate Philippines, bro. Let's go! Guys, dito tayo sa may Dois Pansiteria sa may Gabatan.
Kung gusto niyo namang walang arte na toppings, perfect sa inyo ang classic pansit ng Dois at Luis.
Paano yung sinasabing classic ka? Ano ba yun?
Yun yung original na wala siyang kataarte na pansit. Yun yung liver saka giniling sa gulay.
Pansit. Okay. Yeah, we're gonna try it right now. And pansit gulay, let's go.
Binigyan nila kami ng tatlong orders ng pansit, pero worth it naman kasi super sarap ng pansit nila.
135 minutes. Talo.
Hello ya guys. Tapos, Luis.
Sobrang sarap, sobrang solid.
Sa Luis na to guys.
Napatalo. Like we've been waiting for like 1 hour and 14 minutes. Nagkaroon kami ng misunderstanding sa pansiteria. And we're so hungry. And I think ngayon lang ata kami magpapansit ng walang sibuyas.
Pero finally guys, dumating na rin ang pansit namin.
First bite, let's go.
And I can say, this is one of the best pansit.
Sarap siya. Dito tayo ngayon sa Gisette's Pansiteria. Tingnan natin masarap.
Napakasimple, pero the best.
To our next pansitan. Fun fact guys, dati na ako nagpapansit dito. First year hanggang fourth year high school. Dito talaga yung pansitan ko dati nun.
Still one of my favorite pansit, the best.
Nandito tayo ngayon sa Jomar's Pansiteria. About to try their pansit.
Tama lang ang serving nila. Perfect for one person. Lasing no.
So nandito tayo sa Tudaos. Tingnan natin kung papasa sila. Hey.
Ang sarap ng Mickey at nung sabaw nila guys, the best.
Nandito tayo ngayon sa Alan's Pansiteria.
Mag-order ka ng 150 dito, hanggang sa huling subo mo ay may toppings pa rin.
One of the best. Alright guys, so nandito tayo ngayon sa Tuguegarao City. Nasa Fee Festival tayo and itatry natin mamaya ang iba't ibang pansitan dito sa Tuguegarao.
Nagsama-sama ang top 20 na pansitan para mag-compete para sa pinakamasarap na pansit dito sa Tuguegarao. At sasali tayo mamaya sa fastest eating contest nila.
Guys, puro karahay. We're gonna be asking questions about Tuguegarao and mananalo kayo ng Mad Nation keychains basically. So tara, tara, tara. Ano sineselebrate natin ngayon?
Pansit Batil Patong Festival.
Easy! Easy! Kailan na piyesta ng Tuguegarao?
August 16 to 17.
<laughs> Ano meaning Nafi? Apoy, ang tagal nyo! Ano masarap kainin sa Tuguegarao?
Nag-start na ang pansit eating contest and medyo chill lang tayo dito guys.
Tara, ay! Kakain pa rin tayo. Nag-announce na sila ng winner. Guys, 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 malapit na. Malapit na naman. Solid!
Kaya kung dadaan kayo dito, hindi pwedeng alis kayo ng hindi nasusubukan ang Pansit Batil Patong na dito nyo lang matatagpuan sa Tuguegarao City.
That's the festival ngayon. I'll see you guys in the next pansitan. So, ano bang pwedeng mga mailahok sa ano, Pansit Batil Patong? Yung repolyo? Eh, ampalaya.
Ampalaya, pwede yun.
Ay. <laughs> Thank you, te. Thank you. Isasama na natin siya sa lahog. Lahok.
Sahog.
Sahog sa pansit ng Winways. Wala silang gulay doon.
Yung karne lang yung sa amin.
So, kaya nagdala tayo ng <laughs> may parkingan din. Eh, very minimal. Dito sa likod ng Winmaze, may mga kubo-kubo and sobrang presko dito. So,
Hindi problema ang space dito guys kasi madami rin silang kubo dito na perfect sa mga tropa na gusto ng private space habang nag-enjoy ng kanilang pansit.
mga guys. Thank you po. Pitas kami ng sarili naming gulay na ilalagay sa pansit na. So, let's go. Solid guys. Super solid.
Winmaze, nice food, nice ambience, nasingo.
So what's up guys? So nandito tayo ngayon sa may Marian's Panciteria. So sinasadya rin kasi namin after lunch yung ginagawa namin ngayon na vlog para makaiwas sa madaming tao. Target talaga namin is kumain ng after lunch para hindi masyadong matao. Solid naman nito ate. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan. So let's go. Ay.
Ay.
So every kagat mo dito, punong-puno ng toppings yung kutsara.
This is worth 150. Hindi ka nalugi sa binayad mo kasi super dami ng toppings nila. Honestly, super malasa and nagko-complement lahat ng ingredients sa pansit nila.
Boss.
Ito honest reveal sa Marian's guys.
Honest, oh.
Sobrang dami ng 150 nila guys. May chibol, may shanghai, may liver, may hotdog, chicharon na powder, karne ng higado, tas may kabatenga, pansit.
So,
Ang daming toppings guys, sobrang dami. Yung reveal ko na sa lasa, sorry to say guys, ilalagay ko siya ngayon sa okay lang.
So, okay lang siya, okay.
Okay lang.
I would put it on the best, pare. The best, pare.
Dapat
<laughs> So what's up guys? So nandito tayo ngayon sa Hornos Panciteria para i-try yung kanilang pansit. And one of the special thing dito sa pansit nila is mayroon siyang longganisa. So basically, itong Bagumbayan kasi like house of paggawaan ng garlic longganisa dito sa Tuguegarao. So malapit lang siya dito. Na-adapt na yung longganisa na ilagay sa pansit. So we're about to try that right now. Try ko muna yung sabaw nila. Sobrang malasa. I really like the sabaw.
Guys, solid yung longganisa na nila. Order ako mamaya. Pansiteria.
Hornos Pansiteria, the best.
Longganisa rin sila dito. Nagugustuhan dito sa Julie's, pre.
Kakababa ko lang ng barko ngayon.
Ba?
Talaga dito talaga yung pinupuntahan ko ngayon.
Yung pansitan mo.
Karakay nila, tsaka panalo yung pansit nila.
Nang ilang years na ano? 5 years. 5 years na. So 5 years na yung business nila and tayong talagang pinaka-cook dito sa Julie's Pansiteria.
Natimingan namin walang masyadong tao, kaya within 10 minutes, meron na yung pansit namin. Kasi usually, puno palagi dito.
Uy, serve na. Hindi ko na malayan, serve na pala yung pansit natin. Within 10 minutes, meron agad yung pansit natin. Eh, ang ganda ng ratio ng pansit to toppings. Parang sobrang even lang. Uy, ayos te.
Piolos Pansiteria, super loaded ng pansit nila, nasingo.
We are here sa J-Ren's Pansiteria.
J-Renz, nasingo. Pops Ace, sarap din ng pansit nila, nasingo.
Sa Riverbanks Pansiteria.
Toys Pansiteria, the best. After trying 19 na pansitan, susubukan naman nating magluto ng pansit batil patong in our own version.
This cooking show is called
Cooking ng Ama Mo by Ninong.
By who?
This is Bai. We used to work together sa mga vlogs ko and now he found his purpose inspiring and teaching students. Okay, let's get back to my vlog.
Open na natin yan.
Alright guys, first step, maggisa ng sibuyas and then ilagay na natin ang giniling na karne ng kalabaw.
Konti lang. Hop! Buisiyas.
Karne siya ng kalabaw na giniling.
Karne ng kalabaw na giniling.
Yep. Gaano kadami yan?
Ito, konti lang.
Konti. Paano, konti?
Oo, konti lang.
Paano?
Sabi kasi nila, konti lang daw ilalagay natin. Konti lang daw ilalagay natin. Lipat natin sa ano, paglagyan. It's getting cold.
Cold, you know? Yeah. You know,
Bakit pawis na pawis ka, hayop ka?
yung amoy, solid, solid.
Gisa natin toge.
Toge, oh.
Patola!
Okay.
Chicharo!
Solid yan ah, sir.
Of course. <laughs> Siyempre, hindi naman kumpleto ang ating pansit kung walang pansit kanton.
Sit.
<laughs>
Okay.
Pinapakuluan kasi ng onti yan, pare. Lagyan natin ng onti. Binibilang natin yan. 1. Dapat tatlo yun. 1, 1, 2. Ilang yan?
Okay, giniling yung
Giniling. Next po natin is yung gulay.
sit.
Manok yan, par. Meron tayong agay para klase.
Liver.
Ala!
<laughs> Ay, natapon. <laughs>
Tapon! Do the honor, sir.
Hey!
Yay!
Hey! Hey! We're about to try yung pansit na ginawa ni Ninong Bai.
Honest, ganda ng plating. Naubos ko. Pero di masarap pa. Nandito ako sa Bundon Bridge. Paglapag ko pa lang dito ay Tuguegarao na. Bubungad na agad sa inyo ay pansiteria. So, atat na atat na talaga kayo magpansi. Try nyo dito. Ayun nga, we're about to find out if it's really good or if it's okay, if they're the best, or if nagkatlo lang daw. <laughs>
Niluto na agad nila ang pansit namin and after 15 minutes, ready to serve na.
Okay. So guys, ito nga worth 150 na pansit nila dito sa Tabing Tulay Pansiteria. And we're about to try it right now. Sheesh! So first bite, tingnan natin kung talagang solid. Okay. Solid ka batenga niya, repolyo, tsaka yung toge niya is really good. Sarap ng mix niya. And I'm gonna rate it sa 5. Ayun guys, so boss. Alright guys, kita niyo naman guys. Good na good yung <laughs> vibes dito sa may Good Vibes Pansiteria. Pwede mawawala yung extra toyo kasi nasa sa inyo talaga yung pagtimpla guys. Mas nagpapap na yung lasa ng pansit. Lagyan mo pa ng sibuyas tsaka yung toyo tsaka kalamansi guys.
Super underrated ng pansiteria na to guys. And I think kailangan na ulit makilala ng mga tao.
I recommend this place. Real good food and everything. Good vibes. I-rate ko siya sa the best na pansitan dito sa Tuguegarao.
Pre, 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 nagugutom ako.
Gusto mong pansit?
Mo-open pa ba gabi?
I got you, bro. So what's up guys? So nandito tayo ngayon sa kanto ng Savers Appliances dito sa may Luna Street, and basically ito lang yung open na pansitan paggabi, and we're about to try it. Let's go.
Lahat ng mga kapansit sa Tuguegarao, kain tayo.
Let's go. <laughs>
Tinawag na pansit Ilaw itong pansitan na to kasi kadalasan daw mga lasing ang mga kumakain dito.
Salamat, sir. Tama, tama guys. So we're in Pansit Ilaw. Kasi madami daw mga ilawin na kumakain <laughs> dito paggabi.
Shout out nga pala sa bayaw ko, magpapansit ka. Yan lang inihingi ko sa'yo, bayaw. Shout out.
Overall, ilalagay ko siya sa asingo na level. To the next pansitan. Let's go. So sa next location natin guys, pupuntahan natin ngayon yung isa sa pinakamatagal na ring pansiteria dito sa Tuguegarao. And tignan natin kung talagang masarap yung pansit nila dito na serve, which is ang Mango's Pansiteria. And yeah, we're gonna go right now. Ano pre, ready ka na ba pre?
Parang sakit ng tiyan ko. Tit mo muna ako, pre.
Damn bro. After natin kumain ng pansit araw-araw for 20 days, hinatian kita ng pansit kasi alam ko minsan wala kang pambayad. De, joke lang guys. Nag-CR lang siya saglit.
Thank you. Kita nyo dito, may mga poster yung mga artista. Dito talaga sila nag-stop by kasi it is one of the famous and pinakaunang pansiteria dito. 1972 pa to? I would say 50, sa'yo na lang. Mga ganun.
One, di ba?
Wow. Cellphone to. Thank you, ate. Thank you, thank you, thank you, thank you. So yun nga guys, pansin ko dito, may hotdog siya, chicharon, itlog, may toge siya, beef, meron din siyang liver, and we're gonna try yung pansit nila right now. So basically dito guys, walang karahay. And I think mini-maintain nila yung parang pagka-classic ng pansit nila. Walang karahay. So basically hotdog lang, liver, para beef, tsaka chicharon. And I think i-rate ko siya as...
Bago ko ibigay ang ratings ko sa huling pansiteria, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng pansiteryang hindi na nagpabayad sa amin. Hindi man pasok sa panlasa ko ang pansit nyo, pero alam kong may tamang tao para sa inyo. Hindi man pansit ang the best sa inyo, pero lahat kayo the best kasi wala kayong sawa magluto ng pansit para sa mga tao. At may narealize ako sa dami ng kinainan naming pansitan, walang silbi ang masarap na pansit kung mag-isa mo lang ito kakainin.